Ibinigay mo ang lahat. Sinikap mong ipakita sa taong ito ang nakasulat na sa iyong mga mata, sa pagod ng iyong mga kilos, sa mga pagsingit ng pahinga na humihingi ng tulong ng walang ingay. Gusto mong maunawaan. Gusto mong yakapin ka ng taong ito nang hindi mo kailangang magmakaawa. Gusto mong, kahit isang beses lang, may makakaramdam sa iyong sakit bago mo pa ito kailangang ipahayag sa salita. Pero hindi gustong intindihin ng taong ito. Pinakikinggan ka lang parang ingay sa kalsada, walang pakialam, walang apekto, walang takot na mawala. Nag-insist ka. Sinikap. Ipinaliwanag ang mga bagay na sa totoo lang, hindi mo na kailangang ipaliwanag. Hanggang dumating ang araw na napagod ka na. Hindi ka sumabog. Hindi ka nagmakaawa. Hindi ka gumawa ng eksena. Basta huminto ka na lang. Huminto ka ng magpaliwanag. Huminto ka ng magbigay katuwiran sa mga luha na pilit bumabagsak. Huminto ka ng humingi ng espasyo sa loob ng isang tao na hinding-hindi alam kung paano gumawa ng espasyo para sa kahit sino. At sa katahimikan na yon naging mas maliwanag ang lahat. Napagtanto ng taong ito. Napagtanto na ang problema ay hindi ikaw na masyadong nagsasalita. Ito ay dahil sa taong ito na masyadong kaunti ang pakikinig. Masyadong kaunti ang nararamdaman. Masyadong kaunti para sa inaasam mo. Pero huli na ang lahat. Dahil sa ilang katahimikan, napagtanto mo rin. Napagtanto mo na hindi mo kailanman kailangan ng pahintulot para maging buo. Napagtanto mo na kung sino mang kailangang mamalimos ng atensyon ay nasa maling lugar. Napagtanto mo na kung sino mang hindi marunong makaramdam ng iyong sakit ay hindi rin marunong mag-alaga ng iyong pag-ibig. At kung sino mang huli ng magising natututo lang sa pagkawala. Sinikap mong iparating sa maraming paraan. Sinikap sa pinakasimpleng salita. Sinikap sa mga tingin na gustong maunawaan bago husgahan. Sinikap sa mga katahimikan na ang lahat na nais ay isang kilos, isang presensya, isang pinakamaliit na pag-unawa man lang. Pero ang taong ito hindi nakakita. Ang para sa iyo ay isang tahimik na pakiusap, para sa taong ito ay ingay. Ang para sa iyo ay sakit na gustong yakapin, para sa taong ito ay istorbo na dapat isawalang bahala. Lumiliit ka na sa loob ng relasyong iyon. Foy nawawalan ng laman para magkasya sa isang espasyo kung saan halos hindi makahinga ang iyong kaluluwa. Sinusubukan mong maintindihan, ngunit parang laging mali. Nagsasalita pero parang namamatay ang iyong mga salita bago pa makarating. At sa kabila ng lahat, nagpupumilit ka pa rin. Sinubukan mong muli. At muli. At muli. Hindi dahil mahina ka. Hindi dahil hindi mo alam ang iyong halaga. Kundi dahil may pag-asa sa loob mo na tumatangging mamatay, kahit na dumurugo. Parang hindi ito napapansin ng taong iyon. O baka napansin niya at piniling huwag magbago. Marahil mas komportable para sa kanya na baliwalain ang lalim ng iyong damdamin kaysa akuin ang responsibilidad para dito. Nawawala ka na.
Bawat pagpapaliwanag na hindi naririnig, may nawawalang piraso ng sarili. Bawat pagsubok na isalin ang iyong mga sakit at itinuturing na pagpapalabis, may bahagi ng sarili mo na tahimik na nawawala magpakailanman. Hanggang sa dumating ang pagkapagod. Ngunit hindi bilang isang sigaw. Dumating ito bilang isang bagay na mas matindi, isang tuyo, walang patak ng luha na pagkapagod. Pagkapagod mula sa loob palabas. Napagtanto mong wala nang dapat sabihin. Na walang salita ang makakapuno sa hindi kailanman gustong buuin ng taong iyon. At huminto ka. Walang away. Walang drama. Walang pagbabanta. Huminto ka sa pagpapaliwanag. Huminto ka sa pagsubok na mangumbinsi. Huminto ka sa pagsubok na mapansin ng taong hindi kailanman handang makita. Ang katahimikan na iyon ay hindi galit. Ito ay dignidad. Ikaw ay bumabalik sa iyong sarili pagkatapos ng labis na pagkapagod sa pagsubok na tanggapin. At noon lamang, nang ang kawalan ng iyong pagsisikap ay naging mas malakas kaysa sa anumang salita. Napagtanto iyon ng taong iyon. Napagtanto niya na ang hinihiling mo ay hindi labis. Na ang nararamdaman mo ay hindi eksaherado. Na ang iyong sakit ay hindi imbento. Na ang pag-ibig na iniaalok mo ay bihira. Ngunit umalis ka na. Kahit na andoon ka pa rin pisikal, lumisan ka na sa loob. At kapag umalis ka sa loob, hindi mo na muling mabuo. Napagtanto niya ito ng huli na. At ikaw, sa unang pagkakataon sa napakatagal na panahon, napagtanto mo ito ng sapat. Napagtanto. Ang salitang ito na madalas mong nais na mangyari sa iba, nangyari sa iyo. Napansin mo ang iyong sariling lakas. Ang iyong sariling kabuuan. Ang iyong sariling dangal. Napansin mo na ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman maliit. Na ang iyong sakripisyo ay hindi kailanman mahina. Na ang iyong presensya ay hindi kailanman sobra. At ang sinumang hindi nakakapansin ng isang bagay na napakagandang nawawalan. Laging nawawalan. Sapagkat dito nagsisimula ang tahimik na pag-ikot na walang sinuman mula sa labas ang makakaintindi. Tanging ang nakaranas lamang ang nakakaalam. Nagsisimula kang mapansin na hindi mo kailangang tanggapin. Hindi mo kailangang maintindihan. Hindi mo kailangang ipaliwanag. Nagsisimula kang mapansin na ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa kung gaano ka nila naiintindihan, kundi sa kung gaano ka naroon bago ka pa man mapatunayan. Napagtanto mong maging buo ay hindi nakasalalay sa palakpakan. Kahit sa tingin ng pag-apruba. Kahit sa pahintulot. Ang taong ito kailanman ay hindi nakita ang iyong pag-ibig dahil hindi man lang niya nakita ang kanyang sarili. At ikaw ay naroon sinubukang mapansin ng mga mata na hindi man lang nakikita ang kanilang sarili sa salamin. Ngayon, tinitingnan ang lahat, napapansin mo ang bigat ng iyong naramdaman. Ang kaseryosohan ng iyong naranasan. Ang lalim ng iyong tiniis sa katahimikan. Ang mapansin ang sarili ay isang bagay na masakit.
Dahil binubuksan nito ang mga sugat na sinubukan mong itago upang mapanatili ang kaunting natatanggap mo. Ngunit ito rin ay isang pagpapalaya. Huminto ka sa paghingi ng atensyon. Huminto ka sa pagsusumamo ng respeto. Huminto ka sa pag-aasang may darating upang iligtas ka mula sa pag-abandona na hindi man lang dapat nangyari. Ang taong ito, ngayon, maaaring hanapin ka. Maaaring subukang abutin ka muli. Maaaring sabihin na nagbago, na nakaintindi. Ngunit umabot ka na ng napakalayo para bumalik. Hindi dahil may kinikimkim kang galit, kundi dahil iniingatan mo na ang iyong paggalang sa sarili. At kung sino man ang nakapansin ng sariling halaga, hindi na pumapayag na magpaliwanag pa para lang magkasya sa buhay ng sinumang hindi kailanman gumawa ng puwang upang magmahal. Napapansin mo ngayon, ang katahimikan na nagligtas sa iyo ay ang parehong nagpabagsak sa lahat ng di dapat kailanman nangyari ng ganito. Hindi ikaw ang nawalan. Ang taong iyon na hindi marunong magbigay halaga ang nawalan. At ang nawawala dahil sa kapabayaan, hindi na muling babalik na katulad ng dati. At kahit na ganun, hindi ka naging bato. Mayroon pa rin pagmamahal sa kalooban mo. Mayroon pa rin pag-asa. Mayroon pa rin buhay na tumitibok sa iyong mga peklat. Ngunit ngayon, ang pagkakaiba ay mas muna mong napapansin. Napapansin mo kung hindi ka nakikita. Napapansin mo kung hindi ka inaalagaan. Napapansin mo kung ikaw ay nagbibigay kung saan walang kapalit. At hindi ka na nananatili. Hindi na naghihintay. Hindi na nagmamakaawa. Umiiral ka na may dignidad. May katahimikan. May buo ang kaluluwa. Mauunawaan ng tao na iyon ang lahat ng ito huli na para sa kanya. At ang sakit na iyon ay hindi na sayo para dalhin. Sa kanya na iyon. Sa taong tanging naintindihan ang halaga ng nawala pagkatapos mawala. Hindi mo na kailangang magpaliwanag pa ng kahit ano. Sinabi na ng iyong katahimikan ang lahat. At patuloy pa rin itong nagsasabi. Dahil ang kawalan ng presensya ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa libu-libong salita. Ang kawalan ng presensya na nagmumula sa pagmamahal sa sarili ay malakas ang epekto. Hindi makakalimutan. Hindi mababaligtad. Ang hindi nakakakita sa tamang panahon nawawala. At ang nakakaunawa sa sarili natatagpuan ang sarili. Napapansin mo ngayon na ang katahimikan na ito ay hindi ang iyong katapusan. Ito ay ang iyong simula. Lahat ng tiniis mo, lahat ng beses na nagmamakaawa kang mapansin, lahat ng nagpunit sa iyong kaluluwa sa katahimikan ngayon ay nagiging mabungang lupa para sa bagong buhay sa loob mo. Hindi ka na yung lumuluhod na nag-aantay ng mumo ng atensyon. Hindi ka na yung nagpapaliwanag ng sakit sa taong hindi nararamdaman ang sarili nilang sakit. Tumindig ka. At hindi mo na kailangang gumawa ng ingay para dito. Ang taong iyon, na hindi kailanman napansin ang iyong kadakilaan habang nagpapaliwanag ka pa, ay nanonood na lang mula sa malayo sa iyong hindi na niya kailanman mahahawakan. At hindi ito kayabangan. Ito ay respeto.
Ito ay hustisya. Ito ay pagmamahal sa sarili na muling sumibol pagkatapos mailibing ng buong buhay. Napansin mo na ang tunay na pagmamahal ay hindi kailangan ipaliwanag. Na ang tunay na pag-aalaga ay hindi kailangan hingin. Na ang taong tunay na nakakaramdam napapansin ng hindi kailangang turuan. Masakit ang kamalayan na ito. Dahil ipinapakita kung gaano kadalas kang tumatanggap ng mas mababa kaysa sa nararapat sa'yo. Ngunit nagpapagaling din dahil ipinapakita kung gaano ka na ngayon kaya pumili ng iba. Ngayon naglalakad ka ng iba. Tumingin ng iba. Pumili ng iba. Hindi basta dampi lang ang magpapaudyok sa'yo. Hindi basta magandang salita ang magpapahuli sa'yo. Hindi basta walang lamang presensya ang maglilinlang sa'yo. Natuto ka, sa pinakamahirap na paraan, na ang hindi nakakakita ng iyong kakanyahan, habang nariyan ka pa ay hindi karapat-dapat na makamit ito kapag ito'y namulaklak na. At wala nang balikan. Sapagkat ang taong nagising sa kanyang sarili ay hindi na muling magkasya sa mga lumang lugar. Ang taong iyon ay maaaring subukang lumapit. Maaaring sabihin namimiss ka niya. Maaaring mag-imbento ng libu-libong dahilan para bigyang katuwiran ang kawalan na ngayon lamang napagtanto. Ngunit hindi ka na babalik. Hindi dahil sa nagtatanim ka ng sama ng loob. Kundi dahil ngayon ay iniingatan mo na ang iyong sarili. Napagtanto mo ang lakas ng pag-iisa kapag ang kasama ay nangangahulugang pagkawala ng sarili. Napagtanto mo ang lakas ng loob sa pagpili sa iyong sarili kaysa magpilit sa taong hindi kailanman nakayanang piliin ka. Napagtanto mo na ang kalungkutan ng pagiging buo ay walang hangganang magaan kaysa ang kalungkutan ng pagkawala ng sarili sa pagsubok na maging katanggap-tanggap. At ito'y hindi na maiaalis pa sa iyo ng kahit sino. Hindi na maitatanggi ng kahit sino ang pagbabagong dumadaloy na ngayon sa iyong mga ugat. Nang iyong tinigilan ang pagpapaliwanag, hindi dahil tumigil ka na sa pagmamahal, kundi dahil nagsimula ka ng mahalin ang iyong sarili. At ito ang nagbago ng lahat. Ang dati desperasyon upang maunawaan, ngayon ay kapayapaan sa hindi na. Ang dati pangangailangan ng pagpapatibay, ngayon ay katiyakan ng halaga. Ang taong ito, na huli nang napagtanto ang iyong halaga, ngayon ay nararamdaman ang kawalan. Nararamdaman ang puwang na iyong iniwan. Nararamdaman na ang nawala ay hindi basta mapapalitan. Ngunit huli na ito. Sapagkat napagtanto mo na ang palagi ng nasa iyo, at na hindi nangangailangan ng pagkilala ng iba upang maging totoo. Ngayon, sa bawat pagkakataon na may susubok na palabnawin ka o patumbahin, hindi ka na magpapaliwanag. Hindi ka na magmamakaawa. Hindi ka na magsusumikap ipaintindi ang iyong sarili. Ikaw ay basta na lamang magtatanaw. At aalis. Taglay ang gaan ng isang taong alam na ang pagmamahal ay hindi hinihingi. Ang presensya ay hindi pinakikiusapan. At ang respeto ay hindi itinuturo sa mga taong piniling magbulag-bulagan. Napagtanto mo na. At sapat na ito. At gayunpaman, alam kong minsan ay masakit magbalik tanaw.
Alam kong minsan sinusubukan kang hilahin pabalik ng alaala sa lugar ng sakit, ng pangangailangan, ng pagnanasa. Normal lang iyon. Ang sakit ay isa ring paraan upang mapagtanto mong ikaw ay lumago. Na mapagtantong ang iyong tiniis ay humubog sa iyong lakas, nang hindi nanakaw ang iyong pagiging sensitibo. Ikaw ay nakadarama pa rin. Nais mo pa ring makita. Nais mo pa ring mahalin. Ngunit alam mo na ngayon kung saan hindi ka maaaring manatili. Alam mo na ngayon kung saan hindi dapat masayang ang iyong puso. Ang kaliwanagang ito ay hindi malamig. Mainit ito. Buhay ito. Naroroon ang iyong presensya. Hindi mo iniwan ang pagmamahal sa mundo. Iniwan mo lamang ang pagmamahal kung saan hindi bumabalik ang pag-ibig. At ang pagkakaibang iyon ay nagbabago ng lahat. Madarama ng taong iyon ang iyong pagkawala. Maalaala niya ang mga salitang hindi niya narinig. Maalaala niya ang mga kilos na hindi niya napansin. Maalaala niya ang mga katahimikan na binalewala niya. At wala nang balikan. Sapagkat ang nakapagtanto ng huli na ay maaari lamang maramdaman ang kawalan na kanyang binuo sa pamamagitan ng kanyang sariling mga kamay. At ikaw, ngayon, ay bumubuo ng ibang kwento. Sa loob mo. Para sa'yo. Para sa'yo. Pagkatapos mong mapagtanto, wala nang makakapagbago niyon. Ang dating pagkling naging pagkaalam. Ang dating pangangailangan naging kalinawan. At ang kalinawang iyon kumikinang. Hindi mo na kailangang magsalita. Hindi mo na kailangang magpaliwanag, hindi mo na kailangang ipagtanggol ang iyong sarili, o ipaliwanag ang iyong pagkawala. Ang iyong bagong presensya ay sapat na. Ito ang nagsasalita. Ito ang nagpapahayag. Ito ang nagtuturo ng walang salita ng pagkakaiba sa pagitan ng mga taong nanatili at ng mga taong hindi talaga naroon. Ngayon, nang hindi namamalayan, ikaw ay nagiging salamin para sa iba. Isang tahimik na paalala ng pagpili sa sarili. Magsisimulang mag-iba ang tingin sa iyo ng iba. Ang ilan ay may paghanga. Ang ilan ay may nakatagong inggit. Ang ilan ay may takot. Sapagkat ang makakita ng taong tumatangging magpaliwanag ay nakakatakot. Nakakatakot para sa mga nabubuhay pa rin para magbigay lugod. Nakakatakot para sa mga nabubuhay pa rin upang tanggapin sa anumang presyo. Nakakatakot para sa mga hindi pa kailanman nangahas na tumingin sa kanilang sarili ng tunay. Ngunit para sa mga nasa kanilang daan pabalik sa kanilang sarili, ang iyong presensya ay liwanag. Ito ay tapang na isinabuhay. Ito ay buhay na pag-asa. Ikaw ay naging parola. Hindi dahil nais mong maging ganoon. Hindi sa pamamagitan ng pagpaplano. Kundi dahil ngayon ay imposible nang hindi maging ikaw.
At sino mang isang araw nais kang manatiling maliit kailangan na ngayong panoorin kang sakupin ang espasyong laging para sa'yo. Ang espasyong halos sumuko kang tirhan dahil sa pagtatangkang magkasya sa limitasyon ng sinumang hindi kailanman alam kung paano ka mapansin. Napapansin mo na hindi ito tungkol sa paghihiganti. Hindi ito tungkol sa pagpapatunay ng anumang bagay sa kahit sino. Ito ay tungkol sa patuloy na pag-usad. Ito ay tungkol sa pagiging payapa sa kung sino ka na ngayon. At sapat na yon. Ngayon, naglalakad ka ng iba. Nakakaramdam ka ng iba. Pumipili ka ng iba. At hindi dahil naging malamig kang tao. Sa kabilang banda, ito ay dahil, ngayon, nararamdaman mo ang bawat bagay ng napaka-intense, napakalinaw, napakalinis, kaya hindi mo na tinatanggap ang anumang bagay na basag, maligamgam, mababaw. Napapansin mo agad. Mas mabilis. Mas mabilis. Sapat na ang isang walang lamang tingin. Sapat na ang isang salitang nabanggit na kalahati. Sapat na ang isang kilos na sumasalungat sa intensyon. Napapansin mo. At kung saan walang katotohanan hindi ka mananatili. Hindi dahil nagtatago ka ng galit. Kundi dahil nagtatago ka ng sobrang liwanag para aksayahin sa anino. Ang taong iyon, na napansin lamang ang iyong halaga ng huli na, ay patuloy na hahanapin sa iba ang nawala sa kanya sayo. Hahanapin niya ang iyong paraan ng pag-aruga, ang iyong paraan ng pakikinig, ang iyong paraan ng pagmamahal. Ngunit hindi niya ito mahahanap. Hindi na niya ulit ito mahahanap. Sapagkat ang ibinibigay mo ay hindi karaniwan. Hindi mapapalitan. Hindi makokopya. At sino man ang hindi nakakita sa kahalagahan ng pagkakaroon ng buong tao sa tabi niya, kailangan niyang harapin ang kawalang nilikha niya. Hindi mo na kailangang patunayan ang anuman. Ang buhay ang nagpapatunay para sa'yo. Ang oras ang nagpapatunay. Ang kawalan ang nagpapatunay. At ang dala mo mula sa lahat ng ito ay higit pa sa anumang sama ng loob. Dala mo ang pagkilala sa sarili. Ang dignidad ng pagpili sa sarili. Ang pagmamahal sa sarili na hindi na ipagpapalit. At gayunpaman may mga sandaling dumadalaw ang pangungulila. Hindi sa tao, kundi sa ideya. Sa pag-asang inilagak mo doon. Sa pangarap na makita, mapangalagaan, mapili ng hindi kinakailangang magmakaawa. Karaniwan ito. Makatao. Bahagi ng proseso. Ngunit hindi ka ibabalik ng pangungulila. Ela lang ang nagpapaalala sa iyo ng distansyang kailangan mong ilagay para patuloy na makahinga. At nagpapasalamat ka. Dahil bawat masakit na alaala ay isang di nakikitang medalya ng kung gaano mo kailangang maging malakas para hindi iwan ang iyong sarili. Napapansin mo ito ngayon.
Napapansin mong ang pinakamalaking akto ng pagmamahal na nagawa mo ay piliin ang iyong sarili noong ang lahat sa paligid ay tila nagsasabing kabaliktaran nito. Maaaring subukan ng taong iyon na bigyang katwiran ang kanyang ginawa. Maaaring subukang bawasan ang iyong naramdaman. Maaaring subukang isulat muli ang kasaysayan. Ngunit hindi mo na kailangang ituwid ang anumang bagay. Ni magtalo. Ni magpaliwanag. Napansin mo na. At ang sino mang napansin ay malaya na. Wala nang laban. May kilusan lang. Wala nang pangangailangan na maunawaan. May pangangailangan lang na maging buo. At iyan, walang sinuman ang makakaagaw mula sa iyo. Kung ito ay tumimo sa iyo, ibahagi ito sa mga kailangang makarinig, i-comment ang iyong opinion, i-like ang post na ito at mag-subscribe sa channel. Lumago tayo ng magkakasama sa paglalakbay ng kamalayan.